Magandang umaga po mga kamanok. Bali, isi-share ko lang po sa inyo kung paano ako gumawa ng virgin coconut oil para dun sa ating mga sisiw. Ito po yung binibigay ko sa kanila para vitamina nila. So maganda po ito sa ating mga sisiw. Bali, ito po mga kamanok yung purong gata. Para hindi na po ako magkayod at magpiga ng niyog. Ang ginawa ko na lang po ay bumili ako ng piga na na puro. So ito po ay halagang eighty pesos. Kung kayo naman po ay nagtitipid at ayaw nyo po bumili ng ganito, pwede naman po yun mga kamanok na magkayod kayo kung gusto ninyo. So pipigain nyo lang. Kahit po may tubig mga kamanok, okay lang po yun, pipigain nyo. Tapos ilalagay nyo lang po kagaya nito, ilalagay nyo lang po sa isang malinis na lagayan. Pag nailagay nyo na po, itatabi nyo po. After twenty-four hours po, lilindag po siya o iibabaw po yung mantika. Yun po yung virgin coconut oil na tinatawag. So kakapawin po ninyo yun, isasalin nyo po sa isang magandang lalagyan. At yun na po, pwede nyo nang ibigay dun sa mga manok o yung mga sisiw natin para protektado po sila mga kamanok. Kahit po walang bakuna, ito lang po yung gamit ko mga kamanok. Mainam po ito. At kahit po tao, pwedeng inumin yung virgin coconut oil. Mabisa po na vitamina. So, hindi ko na lang po ilalaborate kung ano po yung vitamina na meron dito sa katas ng nyog. I-search nyo na lang po sa social media at nang malaman ninyo. Ayan, bali naisalin ko na po mga kamanok yung ating gata ng nyog. At yan, tatakluban na lang po natin. At ilalagay po natin sa hindi nasasagi o hindi nagagalaw para lumindag po o umibabaw yung mantika. O bali, eto na po mga kamanok yung ano, yung virgin coconut oil natin. Ayan. After twenty-four hours po, ayan na po yun, yung gata. Ayan, yan na po yung itsura niya mga kamanok. Ngayon, kakapawin po natin yung nasa ibabaw. Tatanggalin natin, tapos yung langis, ilalagay natin dito sa lagayan natin. Yun po yung virgin coconut oil na tinatawag. Ayan, after twenty-four hours po, yan po yung itsura niya. Bali, lalagyan po natin ng tela. Ayan, na malinis na tela. Yan po, isasali natin dito. Yan, ganito po mga kamanok. Ayan, tatanggalin po natin. Ayan, makikita naman po ninyo yung mantika. Ayan o, yung virgin coconut oil po yan. Tatanggalin po natin yung Yan. Yan po yung kakang gata na tinatawag.
Ano yan?
Tsaka, unti-unti po nating kukunin yung oil. Yan. Sasali natin, isasala natin. Para makakuha po tayo ng virgin coconut oil. Ganyan lang po yung proseso mga kamanok para makakuha kayo ng o makagawa kayo ng virgin coconut oil. Pero kung mapera naman po kayo, makakabili naman po kayo sa grocery, sa Mercury, sa mga convenience store, meron po niyan. Bali, ayan na po yung ating pinagkunan. Bali, hindi po talaga natin masasaid. Gawa ng, siyempre may tubig po sa ilalim yan. Pag kinakapaw ko po, sumasama na yung tubig. Ay hindi po pwedeng kasama yung tubig. Gawa ng magbabaho po yung tubig niyan. So, ang kailangan lang po talaga natin ay yung langis niya. At ito na po mga kamanok yung nakuha natin sa halagang eighty pesos. Ayan. Halos kamabaw po dun sa ating lalagyan. So, bukas, magbibigay po tayo dun sa ating mga sisiw nito. At ito, pwede rin pong inumin ng ano ito, ng tao. Vitamina din ng tao, mainam po ito. Bali, yun lang po mga kamanok. Ganito lang po paggawa ng virgin coconut oil. Sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting impormasyon at kaalaman tungkol po sa paggawa ng virgin coconut oil na pwede nating ibigay doon sa ating mga sisiw na bagong pisa. Maraming salamat po sa panonood at God to be the glory po sa ating lahat mga kamanok.